Sa casino. Ito. Dito, maraming nalululong sa sugal. Kaya dito sa Canada, iiwanan niyo, iiwasan natin yung sugal kasi masisira ang buhay niyo rito. So, nagpunta lang tayo dito, naglakad-lakad lang. Pero kasi tandaan niyo dito, sa Canada, maraming nasisira ang buhay sa sugal dito. <laughs> Kasi pag nagsugal ka na nagsugal dito, kaya nata- nanalo ka ng ano, ng isang daan. Tapos, itataya mo uli kasi feeling mo, feeling mo mananalo ka uli. Tapos talo na naman. So, ang gagawin mo, bet na naman. Hindi mo namamalayan, kakataya mo ng fifty cents, one dollar. Ayan, nalululong ka na pala. Ang ending, lahat ng pera mo, ubos. Kaya, pagka, <laughs> pag napunta ka dito, kabayan, iwasan ang sugal kasi walang mangyayari dyan. Malululong ka lang, mangyayari, masisira ang buhay mo. Tatrabaho ka na magtatrabaho, tapos uubusin mo sa sugal. <laughs> Ako, maniwala ka sa akin. Walang mangyayari. Masisira ang buhay mo dito. Ito na. <laughs> Nandito na tayo. Niagara Falls View Casino. Ah, di ba? Ganda. <laughs> Hindi tayo sugarol ah. <laughs> Makikiinom lang tayo ng libreng ano, libreng wine. Tsaka tambayan tayo ng konti. Alam nyo, dati may experience ako dito eh. Doon lang sa ano, sa slot. Nanalo ko ng almost five hundred dollars. Tapos ibinet ko pa ng ibinet. <laughs> Natalo pa. <laughs> Ayan. Napasok tayo dito, guys. Woo. Tayong mga ano rito, mga Pinoy. Mga lolo-lola. Paborito ng ano rito eh. Ito yung ano, pakita ko sa inyo yung ano, tambayan namin dati oh. Pag nagpupunta kami dito, yun, yun. Yan oh. Okay guys, ayan. Alas siyete ng gabi dito sa Niagara Falls. Ang lamig, grabe. May pupuntahan tayo, guys. Punta tayo sa ano, paboritong tambayan ng mga lolo't lola dito. Casino! <laughs> Siguro nagtataka kayo bakit may, may scarf ako. Grabe ang lamig dito. Kasi yung sabi ko nga sa inyo, yung Yung hotel na binigay sa atin, no? Yung sa Marriott. Talagang closer na closer sa ano, sa Niagara Falls. Pag dumuwa ka sa bintana, kitang-kita mo na yung view. Kaya nga Falls View. Tapos, talagang sobrang lapit lang dito ng mga mga libutan. Ay, ng mga libutan. Pati casino malapit. Ngayon, yan ang ating vlog ngayon. Pupunta tayo sa casino. Dalawang baso. <laughs> Yan, grabe ha. Ay, nakita niyo yung scarf ko. Lakas ng hangin, sa lamig pa. Dapat dito kami sa Embassy Suite eh. Pero, siyempre, may nag-offer. Kaya doon tayo napunta sa ano, Marriott na ang ganda-ganda ng view. Yan. Whew, lamig. Ayun yung ano, Falls View Casino. Ayun, ayun, ayun. Ayun, oh, ayun. Yeah. Yan. Kasi may ano, may libreng inumin doon ngayon. Makikinom tayo ng libre. <laughs> Ah, di ba? Doon tayo sa libre. <laughs> Di ba? Doon sa Falls View Casino, may mga kainan doon. May Starbucks, Tim Hortons, Burger King, may food court doon. Mura.